So, ayun na nga guys, ito na nga yung pinaka hintay ko, na-set up ko na yung mic ko, pwede na akong mag-ano, pwede na akong mag-live stream o di kaya mag video live kasi kakabili lang ng ano ko, kakabili lang ng sound effects tsaka microphone. Ano yung tawag dito? Sound effect, condenser microphone tsaka sound card. <clears throat> Ah, inaano ko pa, uh, ano yan? Ini-experiment ko pa kasi first time ko gumamit nito. Kaya susubukan ko. Uh, susubukan ko. Meron pang mga meron pang mga sound effects na ano ito. Oh, yun. <laughs> Ito, ito. Ito naman. Oh, uy, this sounds pala to. Maganda guys. Maganda pala yung sounds na to. Pero pa. Up, up. Ay, ito yung naririnig ko lagi sa mga ano, ah, nagla-live talaga na ano ah, sikat na nagla-live talaga sa YouTube o Facebook. Ah. Ito pa. Ah, pwede may case pa. Pag meron palang mag-comment sa akin ng ano, hello, i-kiss ko agad. Anda. <laughs> Ito pa, ito pa, awesome na. Awesome.
Awesome.
Awesome. Anda. Ito pa. Oh, puta. Barilan agad ah. <laughs> Alam niya. Ba't may mga barilan dito? Oh, ito. Ah, pwede, pwede, pwede. Dito naman. Ay,
Female voice. Pwede pala ako maging babae dito. <laughs> Ito, ito, ito. Ito. Subukan sa.
May, oh, male voice. Walang iya. Ang laki naman ng boses kung lalaki.
Ano? Laway voice? Ah, uh, kamusta na kayo? Ano ba yan? Ano ba yung sound effect na to?
Monster voice! May monster voice na! Kakatakot! <laughs> Ito kaya. Grabe naman.
Female voice. Ah, pa, pababae. Tapang, hello, loves! Kamusta kayo dyan, papalangga? <laughs> Ito, balik natin sa dati.
Eh, pa? Male voice, paano ba ito ibalik sa dati? Walang iya.
Ito.
Yan. Ah, yan, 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 yan. Ito, nabalik na nga sa dati. Mayroong E M C. Ano ba yung E M C? May Pro, Pro, Pro. Hello. Pop, up. Ah, para sa ano to? Ito karaoke. Yan, para. Ah, pang karaoke ito talaga. Dito tayo sa Pro na lang. Pro. Yan, para <clears throat> buong buo yung boses natin. Ganda rin pala. Voice over, may voice over, may primal sounds. Para saan kaya to primal sounds? Ah, sige, mali. Malalaman din natin lahat. Ah. Malalaman din natin lahat to. <clears throat> So, kamusta kayo guys? Ano bang tatapik natin? Kaya bakit tayo bumili ng ganitong microphone na may pwede pang pwede pang kantahan. Talagang ano, uh, big time na malaki na yung mic natin, hindi na pang basta-basta. Dapat <clears throat> kumita na tayo ng maganda. Tuloy-tuloy na natin para hindi masayang yung pagbili natin ito. Salamat sa iyo. Ah, pangalan nun? Si Emperador dati. <laughs> Si Emperador dati.
Ito yung dahil sa YouTube. Ito yung na, ano, yung kita ay yun.
Ha?
Yung nabinta, ay yung ano, sahod mo sa YouTube, yung bumili ka nito.
Ah, nga pala. Salamat sa mga subscribers natin dyan sa kahit tipid manood at kumikita pa rin tayo kahit papaano.
Kung hindi dahil sa inyo, hindi ko ma- Kung hindi sa inyo, sahod ko.
<clears throat> Palakpakan na lang natin.
Pero kung hindi sa sahod ko sa YouTube.
Yan. So, yung pambayad natin dito sa sahod pa ngayong twenty-one or hanggang twenty-six. twenty-one hanggang twenty-six yung sahod natin ito. Kaya doon pa natin siya babayaran. Salamat. Ayan. Parang ano. <clears throat> Ano talaga ako sa tawa-tawa na to. Sige. So ano bang magandang ano natin ni i, ano natin? Sobrang init ng ano, sobrang init ng panahon saka yung news na naririnig natin sa Facebook saka YouTube, pati na rin sa T V, sa mainstream media. Ang init-init ng politics ngayon, nag-away na. Yung binoto natin, akala nating unity team, sinira na ng sinira na ng nangangarap daw na maging Prime Minister. <laughs> Walang iba kundi si Sino ba? Sino ba daw yan? Sino ba yan?
Tapos talaga ay.
Si Tambaloslos. <laughs> Ma, si Tambaloslos daw, sabi ni Sara. Kaya, yun. Sino ba si Tambaloslos? Diba? Alam naman ng lahat siguro kung sino si Tambaloslos. Diba? Taga-probinsya ko yun, si ano, si Romualdez daw, si Romualdez. Yung hindi na pinapangalan ni Sara pag nag-introduce siya sa pangalan ni B B M. Tinatanggal niya yung R. Kasi Tambaloslos yun. Oh, Romualdez pala. <laughs> So, yun na nga. <clears throat> Mag-obserba tayo tapos mag, uh, ko-comment tsaka react sa kanilang mga pinagsasabi at mga balitang politika. Yun. Hmm. <laughs> Ano ba? Iba-iba yung napindot ko ah. Ba't ganyan? Di kaya tayo baka mainit yung politika, baka mapunta tayo sa, uh, maano tayo, madamay tayo sa ganituhan. Ah! <laughs>
Ano? Pakinggan mo na, pakinggan mo na.
Baka madamay tayo sa... So yun na nga guys. Uh, kanino pa talaga tayo? Kasi si B B M wala pang... Sa ngayon, sobrang mahal pa ng bilihin, tsaka gas, hindi pa nagbabago, bilihin na. Pangako niyang bigas, wala pa. Tapos, si Sara, ang dami ng na, na ano na, na, hindi nang napapansin na ginagawa niya. <clears throat> Kahit sinisira-siraan siya, sunod-sunod yung paninira sa kanya, tatrabaho pa rin siya, ma- maayos.
Papaluin ko to si Chacha.
Yun na. Si B B M naman, sabi nila, hawak daw ng ano, hawak daw ng kanyang First Lady at di Tambaloslos. <laughs> So, ano ba to? Patikim pa lang yan guys, kaya uh, ito ah.
Hindi ko nagpapaganyan, nagpapasip-sip palagi.
So, yan.